Hi guys! Mag-react lang tayo doon sa sinampa ng pari na si Joselito Sarabia. Itong Joselito, hi Father! Diyos ko, Father, nakakahiya ka. Hindi ko alam kung tauhan ito ni Father Damaso sa Manila na itong pari na si Joselito Sarabia ay nag-file ng impeachment complaints against our uh, sa our Vice President Inday Sara Duterte. P I mo, Father. Ano sabi mo? Thou, thou shall not kill. Bakit? Nakapatay ba ang ating Vice President? Nakapatay ba si Inday Sara? Ba, kasi naniniwala ka na mayroong mga ano eh, uh, ginagawang kasalanan si uh, Inday Sara. Nakapatay ba? Ha? Tapos sasabihin mo, thou shall not, thou shall not steal. Anong ninakaw ni Inday? Matap, mayroon ka bang ebidensya? Napatunayan niyo ba na may ninakaw ang Vice President? Kaya nga hindi nag-success, nag-prosper ang Quadcom eh. Dahil wala silang solid evidence. Tapos ito, ikaw? Ikaw talaga, pare? Anong nangyari sa iyo mga pare ngayon? Mga pare, eh, ito, eh, kayo ba ay pro-criminal na? At saka pro-M P A? Mga, di umano mga cuddler kayo ng mga, mga masasamang tao? Basta lang may pirang pumapasok sa mga bulsa nyo, sa simbahan nyo, nakakahiya, nakakad kayo sa mga sa mga Katolik na mga tao, sa mga mga nagsisimba. Kaya mag-iisip po kayo mga kababayan ko, mag-isip kayo sa mga pinag, kung alam niyo na ang iyong pari ay corrupt din, isang corrupt, isang cuddler ng mga N P A, isang cuddler ng mga drug pusher, drug uh, drug uh, drug dealer. Huwag na kayong magsimba. Diyos ko, sobrang nakakahiya po ang ginagawa ng mga kaparian na mga tiwali na kaparian dyan sa Pilipinas ngayon. Par- Father Joselito, uh, nakakahiya po kayo. Tapos hindi kayo maingay sa pangyayari ngayon na nakawan, lantarang nakawan ng administrasyong ito. Wala kayong sinabi, wala kayong, wala kayong say sa mga problema ngayon na hinaharap sa Pilipinas. Ito talaga, dito ka talaga nag-aabala sa Vice President?
Nakawan na harap-harapan, opresyon na harap-harapan dyan sa Pilipinas ngayon under this administrasyon Marcos. Kasasabi lang ni Imee, sabi niya may na, nasagap siyang marites na one trillion ang budget para sa impeachment sa Vice President. Kasali ba, tanong lang, kasali ba kayo sa mak- makaha, makatanggap ng pera para ipupush yung impeachment ni Inday? Tangina talaga, oo, makapag, maka-P I ka talaga nito. Noon, nung nasikuri buhay pa kayo talagang mga pare, madre, name it, nangunguna sa rally. Ngayon tahimik kayo. Ano yun? Busog na busog ba kayo sa sa mga bigay ng mga ng administrasyong ito? Tanong lang yan. Kasi bakit hindi kayo nagsalita? Sa kahirapan ngayon, lahat-lahat ng issue ng Pilipinas against this government, Marcos government, Romualdez go, ano, speaker. Wala kayong sinabi, wala kayong masasabi. Tangina talaga. Kaya tumahimik kayo, nakakahiya kayo. Nakakahiyang maging Katoliko sa mga ginagawa nyo.